Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? I hope you are all doing good. So for today's Marites, mao na ni siya, guys. Diri sa Japan may naa sila ginatawag na Obon Festival or should I say kanang pagbisita sa mga minatay. So mao ni siya, naka-schedule na kami ni Nanay Hapon na magbisita kay Lola Hapon, kay Lolo Hapon ug kay Auntie Hapon, kay si mother-in-law may naa siya sister nga namatay ug bisitahon pod namo siya. So medyo layo siya sa amo ang balay gikan paadto sa sementeryo, kaya mao nang aga pa kaayo mi naggawas, guys, wala pa nag-open ang mall kay I mean ang supermarket kay magpalit mig flower. Naa na mi didto, grabe jud ka on time ako ang nanay Hapon, guys, ingana jud na siya. So nag-aga pud ko og bugtaw kay syempre mga pa ko, magkaon pa ko, daghan pa ko yung mga achichi pa dira ba. So for today's video, sunduon namo si Auntie Hapon og dalawa ka Auntie Hapon, I mean ang sister ni mother-in-law. Sunduon namo sa isa ka city kay medyo layo ilahang gihalinan, naa pa sila sa Chiba City ug sa Saitama City ug mag-meet up mi sa isa ka city diri sa Tokyo. So mao ni siya, medyo maaga jud mi kay medyo layo pa mo ang biyahe ba. So syempre naka-ready na gid tanan si mother. Og mao ni siya, guys, ang weather is nasa 33 or 34 degree. So init kay siya, guys. So mao nang dili kay ko ganahan mo gawas sa balay pag ingani nga ano ba, summer, kay sakit sa ulo ilahang init. So naa na mi diri sa Tama Center and mao ni siya, naay monorail, guys, ug wala kay nako na klaro kay syempre naka ara man gud mi sa baba, naa mi sa sulod sakyanan. So may naay monorail nag-agi o di ba, lantaw sa babaw, guys, naay monorail. So actually dili dira nagsakay ako ang mga auntie Hapon. So naghulat na sila sa other side and katawanan kay na sila, guys, kay makalingaw jud ay kung naatay sister, no, labi na kung magkasundo kamo sa tanan nga bagay. Actually dili man ta tanan perfect, pero nindot jud siya kung magkasundo di ay mo, no, kay ma-feel nako sa ilahan na bisag dili sila perfect, pero may naa jud time nga malingaw ko sa ilaha, magsigig istoryahanay ba, nagahilom lang ko pero nakasabot ko sa ilang mga topic ba. So pag sundo na namo sa ilaha, kay pagsakay pa lang sa sakyanan nagsige na sila istorya, guys, sa mga pagkaon ba. So mga nakaraan nila, basta ganahan kay ko maminaw kay nakasabot ko sa ilaha. Then ako ang nanay Hapon kay abi niya dili ko kasabot, na feel bored ko, pero wala siya kabalo nga nakasabot gud ko. So mao na ni siya, guys.
Nagapaadto pa lang mi sa sementeryo, naghuna-huna na sila kung unsa ilahang gusto kaunon, labi na kay gina ako jud ilahang una ginaisip ba kung ganahan ba daw ko magkaon song sushi, ingana gud. Pero no choice kay sila kay dili kay ko ganahan magkaon og sushi, pero may naa pa man gud iba na mga side menu, so mao ra to ang akoa. So back to video na ta, guys, naa na mi diri sa cemetery. So mao ni si Lola Hapon, si Lolo Hapon, and shout out diay sa <laughs> ilahang ido-ido nga ano figurine, naguba na, guys, kay syempre siguro na ano, nahulog to siya. So mao to si Auntie Hapon og ang duha ka sister ni mother-in-law. And after namo nag-adto kay Lolo Hapon ug kay Lola Hapon, nagdiretso na pod mi sa isa ka cemetery. So mga 15 minutes yata ang biyahe paadto didto or diri na cemetery, guys, kay diri gilubong ang sister ni mother-in-law. So medyo layo siya and gigutom na ang mga bitok namo, guys. So wala na kayo mi nagdugay didto sa sementeryo kay nag-lunch na kami. So abangan na lang pod ninyo ang new I mean ang next video namo, guys. That's all for today. Thank you for watching and have a good day.